Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Magandang umaga po o magandang hapon sa inyo, Binibining Siti Adefa Macasayon. Ako nga po pala si Karen S. Tomondan, isa sa mga mag-aaral ng Bachelor of Science in Social Work 1C. At narito po ako upang sagutin ang mga tanong po ninyo. Napili ko po ang social work bilang aking kurso dahil sa gusto ko po talagang makatulong sa kahit na sinong kapwa. At nakikita ko po ang sarili ko na maging mahasa sa larangang ito. Mahirap man po ang pagdadaanan sa pag-aaral, pero alam ko din pong malaking tulong ito sa amin. So, dahil nga din po sa social work, sa pamamagitan nito, meron akong kaalaman at kakayanan na makatulong sa kapwa at makapagresolba ng mga problema sa kapaligiran. Dahil dito, makakatulong ito sa akin upang maging susi ng pagbabago sa kahit na sino. Pinili ko din po ang social work dahil ito ay magbibigay sa akin ng oportunidad na makatulong sa kahit na sino. At mula pa noon talaga, ay nasa puso ko na talaga ang tumulong. Ang aking inaasahan po sa asignaturang ito po ay madami akong matutunan at makatulong po ito sa akin bilang mag-aaral. Mahirap man ito ay nawa'y aking mapagtagumpayan at inaasahan ko po din na maging madali po ito sa akin. At madami po akong makuhang kaalaman na makakatulong ito sa pag-aaral ko simula man ngayon at sa mga susunod pang pag-aaral ko. Ang magiging ambag ko naman po sa klaseng ito ay mag-aral ng mabuti at gagawin ang aking makakaya na gawin po lahat ng mga ipapagawa ninyo po sa klase. At magiging mabuti din po akong mag-aaral sa aking mga kaklase. Ayun lamang po, salamat.